Ito kasi Subo, i-istorbo na naman si ano.
Bakit?
I-istorbo na naman si A J.
Kinukumusta ko lang naman si A J eh. Huwag niyo sabihin na ako naman dahil sa pag-away nila, wala akong pakialam sa kanilang dalawa.
Lo.
Kinukumusta ko lang kung masaya pa naman si A J kay Ares eh.
Oh, wala ka... Kakasabi mo lang, wala kang pakialam sa kanilang dalawa.
Ayun nga, Sub eh.
Tapos tinatanong, chinichismis niya kung okay ba silang dalawa.
Oo.
Eh, huling-huli ka na sa bibig mo, mahal mo pa si A J, no?
Oo. May sinasabi.
Mahal mo pa, no?
Hindi din.
Wala ba ako sinisisi niyo?
Pag ikaw, nalaman ko, kupal ka na naman, palalayasin kita, buisit ka.
Subukan niyo.
Mas okay siguro, boss. Yung pangungumusta mo kasi, may ano eh, may laman eh.
Parang di... May laman. Medyo okay na din kahit i-chat ko si A J, okay na din yung kasi medyo wala na sila, may chance na ulit ako A J.
Hmm.
So yun guys, ano, pusuan nyo na lang siguro kung gusto nyo mag-date kami ni A J, pusuan nyo! Pero kung ayaw nyo, i-like nyo na lang, huwag nyo lang tawanan!
Hoy, Jerron, ano naman yung nakikita kong ginagawa mo kila A J ito?
Ano na naman?
Ay,
Ako na naman nakita mo!
na, eh, sino ba makikita mo?
Bawal ba kumustahin lang si A J?
Bawal kumustahin.
Ikaw kasi, mga malisyoso kayo eh.
Pero ay, hindi, pag ganun, pabayaan mo na, hindi yung puro ganyan eh. Ito kasi Subo, i-istorbo na naman si ano.
Bakit?
I-istorbo na naman si A J.
Kinukumusta ko lang naman si A J eh.
Uy, kaya ikaw nga, kaya nag-aaway na naman si Ares tsaka si A
Oo.
O ba't?
J.
Oh, huwag niyo sabihin na ako naman dahil sa pag-away nila, wala akong pakialam sa kanilang dalawa.
Oo, ito. Lo.
Kinukumusta ko lang kung masaya pa naman si A J kay Ares eh.
Oh, wala ka, kakasabi mo lang, wala kang pakialam sa kanilang dalawa.
Ayun nga, Sub eh.
Tapos tinatanong, chinichismis niya kung okay ba silang dalawa.
Oo.
Tapos,
Oo.
Eh, kung kin kinakumusta ko nga lang eh, kayo mga
nas,
Patapusin mo nga muna si Sob, may sinasabi.
malisyoso kayo eh.
huling-huli ka na sa bibig mo, mahal mo pa si A J, no?
Hindi.
Mahal mo pa, no?
Hindi din.
Hindi.
Ano ito?
Well,
Hoy.
Ikaw, Jerron, umayos ka, napakasinungaling mo.
Na, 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 nagiging kupal na naman, Sob.
Ano?
Tingnan mo ugali niyan.
Bakit ka na naman naging...
kayo, pag may nakita na naman kayong mali, ako laging tinuturo nyo ah.
Oo nga, oo nga pala, may tanong lang ako, bakit hindi ko nakikita yung page?
Oo nga.
Nagbablog ka ba?
Ayun nga, Sob eh. Baka nga na kanyan eh. Ayoko nang masabihin sa'yo ba?
Ikaw, nakikita mo pa ba yung page niya?
Nakikita ko, Sob.
Eh, ano eh, wala, ma- nag-e-error yung Facebook ko, kakahari.
Umayos ka, Jerron, ha?
Wala ba ako
Eh,
Pag ikaw, nalaman ko, kupal ka na naman, palalayasin kita, buisit ka.
sinisisi nyo? Subukan nyo.
mas okay siguro, boss.
Ito,
Dito na lang.
Umayos na nga kayo dito, umayos kayo
sumbongero to.
Umalis tayo dito.
dito.
Si Sob may gagawin eh.
Wala naman akong ginagawang masama eh.
Ito eh.
Uy, sumbongero kayo eh.
Hmm. Oo, oh, kung saan dumating si Sob, wala, hindi ako nagsumbong. Pero anong gagawin mo? Kaya pigil-pigilan mo yung nararamdaman mo. Sinasa...
Wala nga, o kung ano mga magkikita mga ni A J, di as a friend na lang.
Ay, totol, madadamay ako sa'yo kung anong gagawin mo.
Eh, pakialam ko sa'yo, basta wag ka na lang makialam sa akin. Ikaw.
Pakialam ko sa'yo, nakakahiya dito sa bahay ni Boss to, bahay ni Sob to.
O, o tapos,
Kapal ng mukha mo, mahiya ka naman, Jerron.
wala akong mahihiya. Eh, pinatuloy tayo siyempre. Eh, pilatong ako.
Ayun nga, pinatuloy nga. Eh, ano naman sana, konsiderasyon naman sana, hindi yung...
Huwag niyo naman ako laging tingnan. Eh, tsaka, wala naman namamagitan nga sa amin. Gusto ko lang naman kumusta yung buhay-buhay nila.
Eh, pwede mo naman hindi kumustahin. Okay na yung dalawa tuloy. Yung pangungumusta, yung pangungumusta mo kasi may ano eh, may laman eh.
Hindi na nga eh. Parang di... May laman.
Ano, tsaka ang alam ko na nagkakalabuan na yung dalawa, kaya medyo okay na din kahit i-chat ko si A J, okay na din yung kasi medyo wala na sila, may chance na ulit ako A J.
Hmm. Diba?
Tsaka ano din kasi, alam mo, nati, nati, nakikita ko kasi sa kanilang dalawa, di na nagwo-work yung relationship nila.
Okay nang ina mo.
Malay mo, ako yung mag-work, di ba?
Oh, di ba? Sabi mo, tas magsisinungaling ka si Sob ngayon, magsisinungaling ka kay Sob.
Oo, pakialam mo dun.
Oh, di ba may gusto?
Huwag, huwag, huwag ko na magsumbong kasi, ikaw sumbongero.
Hindi ako nagsusumbong, pero alam ni Sob yan.
Kaya nga blinak ko yun si Sob sa ano eh, sila A J, si Aris, si Sob.
Hindi.
Baka ikaw, i-block din kita, tingnan mo.
Wala namang pake, wala namang pake kahit i-block mo eh. Ano na ito, ayusin mo ugali mo.
Huwag ka na, oh, dito ka na, huwag ka na, magsusumbong ka pa dyan eh.
Hindi, dito ako kay Sob. Wala naman ako sasabihin eh. Oh, cellphone mo.
Ano yan?
Binidyoan kita eh.
So yun guys, ano, pusuan nyo na lang siguro kung gusto nyo mag-date kami ni A J. Pusuan nyo! Pero kung ayaw nyo, i-like nyo na lang. Huwag nyo nang tawanan! Kakainis naman kayo eh. Lagi na lang eh. Nag-error na naman Facebook ko, kakatawa nyo eh. At kayo.